Pagkangilngiga na ba ni, mga idol? Napagyos punuan sa sampalok. <laughs> Pagkadako ang banakon, uy, King Cobra. Mo dyan ay kinadak ang cobra ang nakitaan, mga idol, King Cobra gini, mga idol, oh. Di na gini banak, di gini baksan, banakon na gini. Sus, ngil aras porma, oh. Sus, kangilo, tanawon. Oh, nagpabugnaw siya, mga idol. Na siya ibabaw sa kahoy, pagkadakuan na may taon ng banakona. Mo na yung makita na to, mga idol, sigurado yun. Huwad ada tag espiritu. Ala, libukan nag kabantay siguro ning gibidyuhan, mga idol, oh. Pagkadako ang banakona. Sus. Kuyapan ko kay makita nila.